Sa gitna ng lehitimong pakikibaka ng mamamayang Batanggenyo para sa lupa, sahod, edukasyon at iba't ibang suliranin pangkabuhayan at pampanirikan dito sa lalawigan ng Batangas, sa halip na solusyon ang ibigay ng pamahalaan ay iba't ibang porma ng paglabag sa karapatang pantao ang itinutugon nito. Kabilang dito ang tuloy-tuloy na pagsasampa ng mga gawa-gawang kasong kriminal sa mga aktibista at mga kritiko ng pamahalaan o ang tinatawag na pagkriminalisa sa mga pampulitikang opensa. Sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, binuo ang Interagency Legal Action Group bilang bahagi ng tuloy-tuloy na sistema ng pagkikriminalisa sa mga aktibista. Ang IALAG ay may layunin na magbuo o gumawa ng mga kaso na isasampa sa sino man na mga aktibista na tinatatakang kalaban ng pamahalaan. Kaya naman hindi katakataka na sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo ay dumami ang bilang ng mga bilanggong pulitikal o yaong mga kinukulong dahil sa kanilang pampulitikang paninindigan. Katunayan, mula sa lalawigan ng Batangas, may 6 na bilanggong pulitikal na naging biktima ng iskemang ito. Kabilang sa 6 na ito ang Talisay 3 na sina Charito Dino, Billy Batrina at Sonny Rogelio, mga organisador ng Samahang Magbubukid ng Batangas, at ang Taysan 3 na binubuo ng mga kabataan na sina Maricon Montajes, Ronilio Baez at Romiel Cañete. Nagpatuloy sa ilalim ng Administrasyong Noynoy Aquino ang sistema ng pagkakaso at pagkukulong sa mga aktibista. Katunayan, hindi pa nakakailang buwan sa panunungkulan, noong Agosto 13, 2010 ay dinakip ang isang aktibista na si Rolando Laylo. Nito lamang nakaraang July 16 ay dinakip din ang isa pang organisador ng Samahang Magbubukid ng Batangas na si Alberto Custodio. Siya ay dating pangkalahatang kalihim ng Samahang Magbubukid ng Batangas at naging Regional Executive Council Member ng Kalipunan ng Samahang Magbubukid sa Timog Katagalugan o Kasama TK.
Ako po si Charity Dino, tubong Oriental Mindoro po. Kabilang po ako sa tinaguriang Talisay 3, kasama ko po sina Sonny Rogelio at Billy Batrina. Bago po ako naging organizer ng Samahan ng Mga Magsasaka sa Batangas, ako po ay isang dating guro sa Asico Primary School sa Mindoro na rin po. Pero noong November 23, 2009, habang naghahanda po kami para sa Urban Week, ay habang naglalakad po sa Poblacion 3 ng Talisay, ay dinukot po kami ng mga armadong grupo ng mga nakasibilyan po. Kasabay ng pagdukot sa amin ay pagto-torture din po at pagpaparanas po ng iba't ibang tipo ng pahirap, psychological, mental, at physical po. Dumanas po ako ng body exposure, pag-iipit po ng bala sa mga daliri, paglalagay ng packing tape sa ilong para hindi makahinga. Dumanas po ng tuloy-tuloy na interogasyon, pagpapaamin ng iba't ibang pagtatanong po nila ng iba't ibang impormasyong hindi ko po naman nalalaman. Pag hindi po mo masasagot yung mga tanong nila, iuumpog yung ulo mo, papaluin ka. 2 weeks po kaming nanatili doon sa lugar na pinagdalhan sa amin at nalaman namin ito pala po ay ang kampo ng 730th Combat Philippine Air Force doon po sa lugar ng Nasugbu sa Barangay Bilaran. 2 weeks po kami na-detain doon na nanatili hanggang sa ilipat po kami dito sa Batangas Provincial Jail. Halos isang taon at kalahati na rin po kaming nakakulong. Kami pong Talisay 3. Hinaharap po namin ang mga bintang na kasong isinasampa po nila, yung illegal possession of firearms at illegal possession of explosive.
At ako po si Billy Batrina, 35 taong gulang, nakatira sa Dasmariñas, Cavite. At nag-aral sa Southern Luzon Institute of Technology at nagtrabaho sa Ilonggo Grill, SM Bacoor bilang cook assistant. Taong 2000, nang ako ay mapasama sa organisasyon ng Sama Kaba o Samahan ng Mga Mamamayan at Kabataan. Buwan ng Nobyembre 23, taong 2009, habang naglalakad kami na Charity Dino at Sonny Rogelio, nang bigla na lang kaming tinutukan Ng nakasibilyang lalaki at armado ng matataas na kalibre ng baril at sapilitan sinakay sa sasakyan. Nang kami naisakay na sa sasakyan at pinusasan ng aking kamay at piniringan ng aking mata, doon ako nakaranas ng sakit ng katawan dahil sa pagbubugbog na ginawa sa akin. Nagtuloy-tuloy po ang interogasyon at pagtotorture sa amin kung saan sa lugar na kami dinala. Kinabukasan, nalaman po namin ang humuli sa amin ay miyembro ng 7th Theater Combat Group Philippine Air Force na nakadestino sa Paliko, Nasugbu, Batangas. Humigit kumulang 2 linggo po na kami ay nakadetain sa kampo. Buwan ng Disyembre, 11, nang ako po ay dinala sa Batangas Provincial Jail at kinasuhan ng illegal possession of firearms at explosive, illegal possession of drugs at marijuana. Ang lahat ng po ito ay pawang walang katotohanan.
Ako po si Sunny Rogelio, taga-barangay Santa Clara, Batangas City. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil po sa hirap ng buhay. Kinamulatan ko na ang pagkilos at paglaban ng mga mamamayan doon. Dahil nga upang ipaglaban ang karapatan sa paninirikan at sa kabuhayan. Sa di inaasahan namin pangyayari, naganap noong November 23, 2009, ang isang illegal na pag-aresto sa amin ng 730th Combat Group. Tinorture kami, dinala kami sa kampo, naranasan ko ang pambubugbog, pananakot, pangunguryente, at pagpapahirap sa akin. Ganun pala yung ginagawa ng mga Armed Forces of the Philippines kapag meron silang pinaghihinalaang mga miyembro ng People's. Halos humigit kumulang 2 linggo na kami ay nakakulong doon. Nakaposas, bagamat hindi na nakapiling. Pero tuloy-tuloy pa rin ang interrogation. Makalipas ang humigit kumulang 2 linggo, nilipat na kami sa provincial jail at doon na kami idinetine ng Philippine Air Force. Doon namin nalaman na yung aking kinakaharap na kaso tulad ng illegal possession of firearms and illegal explosives na ipinatong o ikinaso sa amin, pero ito ay pawang walang katotohanan.
Kaya ngayon, halos isang taon at kalahati na kami na nakakulong dito sa loob ng provincial jail na wala pa rin linaw sa aming mga kaso. Nagdurusa kami sa hindi naman namin, sa wala naman kaming nagagawang krimen.
Lahat. Ako po si Maricon Montajes, 21 anyos, isang residente po ng Davao City. Ako po ay isang estudyante ng Universidad ng Pilipinas Diliman at kinukuha po ang kursong Film and Audiovisual Communication sa Kolehiyo ng Mass Communication. Noong Hunyo 3 ng taong 2010, ako po kasama ng aking mga kasamang kabataan na sina Romel Cañete at Ronilo Baez ay walang habas na hinuli ng 743rd Combat Squadron ng Philippine Air Force sa Barangay Mabayabas, Taysan, Batangas habang aktibong nagpapartisipa sa isang community integration kasama ang mga pesante. Sa loob po ng 5 araw, sa loob po ng kampo ng Philippine Air Force sa Barangay Pag-asa ng Bayan ng Taysan, kami po ay nakaranas ng matinding mental at psychological torture, dumaan po sa mga mahihigpit at sunod-sunod na mga interogasyon at sapilitang pagkuha po ng mga impormasyon sa amin. Dahil po sa pagkahuli din po sa akin, ako po ay nasugatan. At bagamat ang mga elemento ng Philippine Air Force ay nagpresentang gamutin ako, pagkatapos po ng 2 buwan sa loob po ng bilangguan, nalaman ko na lamang po at ang aking mga kasama ng aking sugat pala ay may mga shrapnel pa na naiwan sa loob ng aking katawan, sa partikular po sa aking noo. Ito po ay isang malinaw na pagpapabaya po ng mga Philippine Air Force sa kalusugan ng mga estudyante po na tulad ko. Sa kasalukuyan po, ako po ay nakadetene sa Batangas Provincial Jail sa loob ng kulang-kulang isang taon. Ako po ay nahaharap sa 4 na kriminal na kaso at ito po ay ang mga kaso pong ito ay ang illegal possession of firearms and ammunition, illegal possession of explosives, violation of election gun ban, at violation of Omnibus Election Code, Category P and Q. Ang mga pangyayari pong ito ay isang malinaw na paglabag sa aming mga karapatang pantao at sa aming mga karapatan na gamitin ang aming kalayaan sa mga politikal at mga pang-akademiyang kalayaan para paunlarin po ang aming mga sarili.
Ako po si Ronilo Aranyo Baez, 20 taong gulang. Ako po ay nakatira sa Sitio Kalabasahan, Kipot, San Juan, Batangas. Di po ako nakapagtapos ng pag-aaral ng high school. Kaya mas pinili ko na lang po ang tumulong sa aking mga magulang sa kanilang pagsasaka. Ika-17 po ng Pebrero, taon 2010, inandatingan po sa amin ng mga estudyante na nagmula pa po sa Maynila. Sila po ay nagnanais makipamuhay sa hanay ng magsasaka. Nagkaroon po kami ng mga talakayan kaugnay po sa kalagayan ng mga magsasaka. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, noong ika-3 ng Hunyo taong 2010 ay may naganap na isang engkwentro sa pagitan ng CPP-NPA at ng Philippine Air Force. At kami po ay naipit sa lugar na mismong pinaglaban. Sapilitan kaming hinuli at dinala sa isang kampo sa Barangay Pag-asa at doon ay sumailalim kami sa interogasyon at torture. Pinipilit kaming pinaamin na kami ay kasapi ng New People's Army. Pero pinabubulaanan po namin na kami ay mga kasapi ng New People's Army. Subalit hindi po nila pinakinggan ang aming paliwanag. Bagkus po ay idinitain pa nila kami ng isang linggo sa loob ng kampo para sumailalim pa sa mas malakihang interogasyon. Matapos ang isang linggong interogasyon ay transfer na po kami sa Batangas Provincial Jail at doon na lamang po ay nalaman ko na kami ay may mga kinakaharap na mga kaso. Isa na po dito ang illegal possession of firearms, ammunition of explosive, Comelec gun ban category B, Comelec gun ban category Q, at frustrated murder. Ang lahat po ng kasong ito ay pawang walang katotohanan at gawa-gawa lamang.
Ako po si Romel Cañete, 23 anyos at lumaki, pinanganak sa Quezon City. Ako po'y nakapag-aral sa Quezon City Polytechnic University sa kursong Engineering. Ako ay huminto sa pag-aaral, nakabilang sa Libo-libong mga kabataan na hindi nakapag-aral dahil sa kahirapan ng buhay sa ating bansa. Ako'y napabilang sa isang legal at progresibong organisasyon ng kabataan. Sa ilalim po ng Anak Bayan, ako'y nagkaroon ng malalim na pagkaunawa sa lipunan, sa paggalaw nito, sa kabuhayan ng mga mamamayan. Subalit noong Hunyo 3, taong 2009, nung kami po'y nasa Sitio Tagusan, Barangay Mabayabas ng bayan ng Taysan, kami po ay hinuli ng mga elemento ng 743rd Combat Group ng Philippine Air Force. Kami po ay pinaghinalaang daw na mga rebelde at mga kasapi ng NPA. Kami po ay dinala sa kampo sa Pag-asa, Taysan, Batangas. Doon po kami nadetine ng 5 araw. Nakaranas po kami doon ng iba't ibang tipo ng torture. Mental, physical, psywar. Nakaranas din po kaming iniinteroga po kami doon ng kahit gabi na ho at kahit pagod na ang aming mga katawan ay pinipilit pa rin nila kaming kuhanan ng mga impormasyon. Nilabag po ng mga kasundaluhan ang aming karapatan, karapatang pangtao sa aming 5 araw na kami nasa direktang kamay ng Philippine Air Force ay wari isang bangungot ang aming naranasan. Kami po ay sinampahan ng mga gawang-gawang kaso. Ang kinakaharap po naming kaso ay illegal possession of firearms, illegal possession ng explosives, Omnibus Election Code o gun ban, category PNQ para sa eksplosibo at baril. Ang mga gawa-gawang kasong ito ay aming hinaharap at nakabinbin sa Regional Trial Court ng Rosario, Branch 87. Sa kasalukuyan, hanggang sa kasalukuyan po, kami po ay nakadetene sa Batangas Provincial Jail.
Ako nga po pala si Rolando Laylo, 36 na taong gulang, may asawa at dalawang anak. Ako po ay kabilang sa mga political detainees na nagmula sa probinsya ng Batangas. Inaresto po ako noong Agosto 13, 2010 ng magkasanib na pwersa sa paniktik ng Regional Intelligence Division ng Calabarzon at ng Philippine Air Force.
Ako po ay kinasuhan ng mga gawa-gawang kaso ng PNP at ng AFP na ibinintang po sa akin mula sa probinsya ng Quezon, probinsya ng Batangas at probinsya ng Mindoro. Sa probinsya po ng Quezon ay kinasuhan ako ng 13 murder. Sinangkot po ako sa isang ambush na wala naman akong kinalaman na naganap noong September 13, 1989. Kung inyo pong kukwentahin, ako po ay 14 na taong gulang pa lamang ng mga panahon iyon. Meron din po sa probinsya po ng Occidental Mindoro, sa San Jose, ako po ay kinasuhan din ng isang murder at yan din po sa Mamburao, na kinasuhan din po ako ng multiple frustrated murder. Sa probinsya po naman ng Batangas ay kinasuhan ako ng isang illegal possession of firearms. Sa kasalukuyan po ako ay nakadetine dito sa BJMP MMDJ Camp Bagong Diwa sa Taguig. At magpahanggang sa kasalukuyan po ay hindi pa maayos na gumugulong ang aking kaso. Ako po hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin tiyak na abogado na mag-aatupag ng aking kaso.
Mahigpit ang aming panawagan sa rehimeng Aquino na hinggil sa unconditional pardon para sa lahat po ng bilanggong politikal. Kalinsabay po nito ay ang panawagan namin ng pagiging sinsero po ng GRP o ng gobyerno po mismo sa pagtalima po dun sa Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights in International Humanitarian Law o yung CARHRIHL po. At ang pagpapatigil po ng pagsasampa ng mga kasong kriminal o pagkikriminalisar po sa lahat ng mga individual o organisasyon na may mga pangpolitikang layunin po sa ating lipunan. Marami rin pong salamat sa lahat ng mga individual, sa lahat po ng organisasyon na patuloy pong nakikiisa sa mga taong simbahan, sa lahat po ng eskwelahan, sa lahat po ng institusyon na patuloy pong nakikiisa, tumutulong at sumusuporta po sa amin. Ang laban.
At nananawagan po kami sa aming pagpapalaya sa lahat ng mga political detainee, partikular po ang Batangas 6.
Ako po at ang kasama ko pong mga bilanggong politikal dito sa Batangas Provincial Jail ay nananawagan po sa kagyatang pagre-review at pagdi-dismiss po sa aming mga kaso at pagbibigay po sa amin ng unconditional pardon.
Nananawagan din po kami sa kagyatang pagpapalaya sa amin. Pinapanawagan din po namin ang mahigpit na pagtalima ng gobyerno ng Pilipinas sa Karil, lalong-lalo na po sa Hernandez Doctrine, na kung saan nakasaad po dito ang pagpoprotekta sa mga bilanggong politikal na tulad po namin.
Hinihingi po namin ang inyong tulong at pakikiisa para sa laban, para sa pagpapalaya ng mga bilanggong politikal. Nananawagan po kami sa gobyerno at sa Pangulo na ipagkaloob na sa mga bilanggong politikal ang unconditional pardon para ho makamit na namin ang aming kalayaan.
Ako ay nananawagan sa inyo ng lahat ng inyong maibibigay na tulong at suporta para po sa kampanya ng lahat ng pagpapalaya sa lahat ng mga political detainees sa buong Pilipinas. Tayo po ay makiisa sa panawagan ng pagtutuloy-tuloy ng pagbabalik ng usapang pangkapayapaan sa pagitan po ng gobyerno ng Pilipinas at ng National Democratic Front of the Philippines. Sapagkat ito po ang sa pagkakaalam natin ang magtitiyak para sa pangmatagalang kapayapaan, para sa paghahanap ng solusyon sa mga fundamental na suliranin ng ating bansa at ng mamamayan. At kaakibat na din po dito ang pagpapalaya sa mga tulad naming mga political detainees.